Hi guys! Magbabayad nga ba monthly once mag-subscribe ka na sa Meta Verified? So ayan, yan po ang sasagutin ko ngayon. Ang sagot po dyan ay hindi. Hindi po, dahil anytime po na gusto po natin na i-cancel na po yung ating subscription is pwede po anytime po yan natin gawin. Nasa sayo po yan kung magsusubscribe ka pa rin for the another month and for the next month is hindi naman. Ayan, ayan po yan sa'yo. Hindi po yan nila i-automatic makancel. Once po, i-manage nyo po yung inyong subscription. Pwede nyo po yan. Ayan, ipakita ko po sa inyo kung paano po gagawin. So, ayan.
Ang gawin lang po natin ay pumunta po tayo sa ating profile. And then, click po natin dito sa ating name. Pagkatapos po ay click po natin yung 3 dots sa gilid. And then, hanapin po natin yung Meta Verified. So, ayan, dito po siya. I-click lang po natin. Ayan. So, ayan, antayin lang po natin yung loading. Ayan, punta po yan diretso dyan. At ayan, hintay-hintay lang po ng loading. Medyo mahina po ang ating signal. So, ayan. Kita po nyo dyan yung mga benefits na topic ko na din yan last video. So, ayan. Active po siya sa Meta Verified dahil nakasubscribe po tayo. So, ayan. Andito po yung ating sagot. Manage subscription billed monthly. So, ayan. Click po natin nang malaman po natin kung magbabayad ba talaga monthly or hindi. So, ayan. Manage subscription at meron din pong option na I want to cancel my subscription.
So, ayun, klarong-klaro na pwede po nating i-cancel yung ating subscription anytime. So, ayan, marami po kasi akong kakilala na nagtatanong about po dyan sa subscription na yan. Nag-PPM po sila sa akin. Kasi natatakot sila na baka po pag once nag-subscribe sila is automatic na po monthly magkakaltas. Hindi po yan totoo kasi nasa sa atin po yan kung patuloy pa ba tayong mag-subscribe o hindi. Pwede po nating i-cancel anytime. So, ayan po yung totoo. So, yun lang po. Maraming salamat. Sana po may natutunan po kayo. So, para po malaman pa ng iba, please like, comment, and share. And for monetization tips or meta verified tips, ayan, i-follow nyo lang po ako. Yun lang po. Maraming salamat.